Kung ang sideline mo o negosyo mo o gusto mong mag-buy and sell ng alahas na ginto, kailan ba magandang mamili ng alahas upang ikaw ay kumita ng malaki? At yan po ang ating tatalakayin sa video natin ito.
Lamang ang may alam.
Magandang gabi po sa inyo mga kaibigan ko dito po sa ating channel, More Than Treasures. So sa video po natin ito ay tatalakayin natin ang katanungan ng isa nating masugid na kaibigang tagasunod. Ang tanong po niya, "Sir, kailan ba magandang mamili ng ginto?" Siguro kaya niya po tinatanong ay kailan ba magandang mamili? Siguro para kumita siya ng maganda. So bago po yon ay shout out muna sa ating kaibigan, ang ating kaibigang si Usapang Alahas ng Payatas Vlog. Ito po siya. Ang comment niya nga po sa akin dun sa ating video ay, ang sabi po niya ay ganito. So, madalas daw po ang diamond na bato ay sa 14K at 18K. Pero pagdating daw po sa 18K ay mas maganda daw po at mas malimit ang diamond ay nasa white gold. Sa akin pong karanasan sa 15 years, totoo po ang kanyang sinasabi. Talaga pong mas malimit po akong makakuha ng diamond ay sa mga white gold. Kasi number one pong nilalagay ang diamond sa white gold, platinum, ano po, palladium at rhodium. Ano po? Diyan po yan nilalagay ang diamond. Kaya mas marami pong diamond ay sa white gold. Ito pong si Usapang Payatas Vlog, na kaibigan natin, ay isa din po siyang alahero. Ano po? Pero ang pag-analisa ko po sa kanya, tingin ko po sa kanya, magaling po yang gagawa ng alahas. Kasi po ang alahero may kanya-kanya pong kategory. Ang kategory ko po ay assayer. Siya po naman ay platero. So, ibig sabihin, magaling po siyang gumawa ng alahas. Kaya kapag kayo po ay magpapagawa ng mga alahas, wedding ring, college ring, ay wag po kayong magpapagawa sa akin dahil baka yung wedding ring ay annulment ring ang mangyari <laughs> kapag ako ang gumawa. Ano po? Kaya pag magpapagawa kayo ng alahas, puntahan niyo po si Usapang Alahas ng Payatas Vlog. Shout out sa iyo, idol ha. Shout out sa iyo. Salamat at tayo nagkakatulungan bilang mga vlogger, ano po, na nagsisimula pa lamang. So, tuloy po tayo. Ang maipapayo ko lamang po sa mga gustong mag-buy and sell ng alahas, Doon po sa mga sumusubaybay sa ating channel, sapagkat sa totoo lamang po, marami na akong pinadalhan ng asido at bato. Binibili po nila sa akin. Actually, hindi naman po binibili dahil sinasagot lamang po nila ang shipping at saka po yung puhunan ko ng asido, yung bato kasi, may lugar dito po sa amin sa dagat na malayo, pinupuntahan ko pa yan, nasa 2 oras. Pinupuntahan ko lang kasi doon lang may bato na katulad ng mga black stone na ginagamit po sa ginto. Kaya inililibre ko na lamang po sila ng bato. Ano po, ang binabalik na lamang nila ay shipping fee at saka puhunan po ng asido. Sapagkat ang asido, sa Manila ko pa kinukuha. So maipapayo ko po, kung ikaw ay gusto mong magsimula, mamili ng alahas, mag-buy and sell ng alahas, ano po, tataunin mo po na mababa ang gold. Kasi sa pamimili ko po, talaga naranasan ko ang 18K, naranasan ko po ang 18K ay sumasadsad po ng 1,002 lang ang isang gramo. Eh magkano ngayon ang 18K? 3,000. 3,000 ang 18K po ngayon. Na po, 3,000 plus. Noong mga nakaraang taon, na po, matagal-tagal na, naranasan po namin na ang 18K is 1,2. 14K, 900. Ano po? Tapos yung 10K, minsan 500, 600. Yung silver, dati, naranasan ko po mag-50 ang isang gramo. Ngayon po ay nasa 30 lang. Ano po, bumababa din naman po, may nasa 20 lang, may 19 lamang po ang silver. So, tataunin mo po na mababa ang halaga ng alahas. Ngayon, paano mo malalaman na mababa ang halaga ng alahas? Ano po? Siyempre, magtanong ka din po sa pawn shop. Ano po? Kasi sa pawn shop, pag mababa po ang halaga ng alahas, medyo mababa din po ang kanilang bigayan. Pag mataas po, mataas din po ang kanilang bigayan. Totoo po na ang ginto ay bumababa din po yan. So, number one, mamimili ka kapag mababa ang alahas. Ngayon, anong kailangan? Kailangan mo po dyan ng malaking halaga lang nga lamang. Kasi ang alahas po, bigla-bigla yan. Isang buwan lang lilipas, biglang tataas po yan. So kung makaipon ka po ng maraming alahas dahil ikaw may puhunan, biglang nabalitaan mo, tumaas po ang value, pwede mo po agad siyang ibenta. Jackpatan ka po. Nung pandemic, napakataas po ng halaga ng alahas, napakataas. At saka sa panahon po ngayon, mataas pa din po ngayon ang alahas. Ngayon, para makasiguro ka, upang malaman mo ang halaga, kung mataas ba o mababa ang alahas, kailangan po matukuyan nyo muna yung bagsakan ng mga alahas na scrap.
So ang binabagsakan po namin ng alahas na scrap ay sa Arangki. Ang Arangki po ay napakalawak, pero iyan po ay may isang lugar na puro alahasan po yun. May mga nakadisplay, pero doon sa bagsakan namin, wala po nakadisplay. Basta sila lamang po ay namimili ng alahas. At higit sa lahat, ano po, kapag gusto mo talagang kumita sa alahas, kailangan kabisaduhin niyo po muna ang pag-aasay ng alahas. Bakit? Ito po ay karanasan ko. Nung ako'y bago pa lang sa pamimili ng alahas, sa tuwing magdi-deliver po ako sa Maynila, lagi akong tinatanong ng buyer, anong K? Ba, nagbagsak ako ng 18K. O anong K yan? So, pag sinabi kong 18K, kung pala 21K kasi hindi pa naman ako sanay, pabayaran sa'yo 18K. Ano po? Kaya, dapat ay bihasa ka. Ngayon, hindi na po sila nagtatanong sa akin kasi alam na nila. Nung minsan nagtanong, anong K yan? Sabi ko, uriin mo din boss kasi may sarili akong uri at may sarili ka ding pag-aasay. Kaya hindi na lamang po siya umiimik. Ano po? Ibig sabihin, alam na po niya na tayo ay bihasa po sa alahas. Minsan nga po sa pawn shop eh, no? Makwento ko lang, hindi ko na sasabihin ko ng pawn shop. Ay sumusubok din ako sa pawn shop. Nagsangla ako ng isang singsing. Ang tatak po is 916, ibig sabihin ay 22K. At iyaan po ay original standard po ang tatak. Nakipagtalo pa sa akin yung tauhan ng pawn shop. Ang sabi niya, 21K lang daw yan kasi may tatak na. Ang tatak po ng 21K is 875. Yan po ang 21K. Pero pag 916, yan po ay 22K. So kaya po, kung gusto niyo pong kumita ng malaki sa alahas, lalo na po kung ikaw ay may milyong halaga. Opo, halimbawa ikaw ay milyonaryo, or may halaga ka po na malaking halaga, talagang mamimili ka po ng alahas ay sa panahong mababa ang gold. Ano po? Pero sa panahon ngayon mataas ang ginto, kung may puhunan ka, mamili ka pa rin po kasi mataas na, minsan tumataas pa din po talaga yan. At ang ginto po, bumaba man po yan, hindi po masyadong sagad yan. At kapag ikaw po may ginto, hindi ka po mawawala ng pera. Anytime na kailanganin mo, ikaw po ay magkakaroon ng in cash dahil ang ginto po is talagang iyan po ay mabilis perahin anytime. Ano po? So nawa po sa sagot sa katanungan ng ating kaibigan ay nasagot natin ng malinaw. Tataunin mo lamang na mababa ang halaga. At para ikaw ay makasigurado, kailangan malaman mo o magkaroon ka ng bagsakan na totoong buyer at iyon ay anytime nakukontak mo po siya, na monitor mo kung magkano ang gramo po ng ginto. So nawa po ay natuto po tayo sa ating mga video. At kung ito po inyo nagustuhan, pakisubscribe nyo po sa mga baguhan, paki-like and share. At sa mga datihan na, marami pong salamat. Tulungan nyo po tayo na i-share ng i-share ang ating mga video dahil kapag tayo ay kumikita na po ng malaki, gagawin po natin, sasagutin ko ng lahat sa mga kailangan nyo, bato at asido. Ano po? So ako po kasi, pag namimili ng alahas, ay hindi lamang ginto. Lahat po ay nabibili ko. Kagaya po ng mga relo, ano po, mga antik na gamit. Basta lahat po sa mga may pagkakaalam sa mga precious metal, iyan po ay binibili natin. Tulad po ng mga relo na ganito, yan o. So may dalawang diver watch po ako. Meron din po akong G-Shock. Yan po lahat ay mga nabili ko. Ito pong diver watch na black ay bayad na po. Ito pong G-Shock ay naka-reserve na din po. Pero may available po tayo na diver watch senior size Seiko 5 scuba diver. Ito po ay bagay na bagay. Alam ko, meron tayong taga-subaybay dito at mga nanonood na mga treasure hunter. Bagay na bagay po sa mga nagti-treasure hunter ito, sa mga diver, sundalo, police, security, at sa mga lalaking lalaki, bagay po ang diver watch na relo. Marami pong salamat at sa request po ng Word of God, kasi tayo po ay isang pastor din. Sa mga request po ng Word of God, ibabalik po natin yan. Ang gagawin ko po ay magla-live na lang po ako kapag Word of God na po ang usapan tuwing linggo po ng mga 7:30 po ng gabi. Sisimulan ko po bukas. Marami pong salamat. Nawa ay abangan niyo po, magla-live ako bukas para po sa salita ng ating Panginoon sa Word of God, sapagkat higit pa po sa kayamanan at walang katumbas na halaga ay ang salita ng ating Diyos. Ano man po ang ating mga religion, tayo po dito sa ating channel ay magkakaibigan. Respect to each other. Ano po, hindi po tayo magdadala ng anumang religion, basta ang mahalaga, magkakaibigan. Ika nga ay tropa-tropa lamang. Marami pong salamat. God bless you all. See you on my next video at sa aking live po sa linggong darating bukas 7:30 PM. God bless po.
Lamang ang may alam.